May dalawa na po tayong ah, tao under custody. Inaaresto na po yan ng ah, Q C P D. Kahapon po ay ah, nakapagsampa na rin po ng ah, kaso laban dito po sa dalawa na under custody po ngayon ng Q C P D, ah, plus dun po sa apat po na at large.
Tukoy na ng Philippine National Police ang mastermind sa pagpaslang sa opisyal ng House of Representatives na binaril at napatay noong June fifteen sa Quezon City. Ayon kay P N P spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, anim ang suspect sa krimen. Dalawa rito ang hawak na ng mga otoridad, kabilang si alias Balong na nagsilbing middleman at alias Jason na siyang lookout. Nahuli ang dalawang suspect sa Caloocan at Quezon City. Apat pa ang tinutugis ng mga otoridad, kabilang ang gunman at ang mastermind sa krimen.
Lumalabas po ayon po sa testimonya po at extrajudicial confession po nitong si alias Balong ay uh, hinire daw po sila di umano ng ah, magkalibin na sinasabi na may ah, personal na galit doon sa biktima po.
Tatlumpung libong piso aniya ang ibinayad ng mastermind sa mga suspect para patayin ang opisyal ng Kamara. Natukoy ng pulisya ang mga suspect matapos na magsagawa ng backtracking ang Q C P D sa mga closed-circuit television footage na dinaanan at pinuntahan ng mga ito.
Nakita po doon sa C C T V cameras na ito pong ah, gunman at yung isa pong ah, pangalawang nahuli po ay doon po pumunta at nagtago po at nagpalit po ng damit doon po sa bahay po nitong si alias Balong. So na-recover po doon yung mga damit na ginamit po nitong ating ah, gunman.
Sinabi pa ni Brigadier General Fajardo, base sa investigasyon ng pulisya, walang kinalaman sa trabaho sa Kamara ang motibo sa krimen.
Di umano na mastermind po na magpartner ay ah, sasampahan di umano ng kaso nitong ah, biktima for estafa and qualified theft po na dati po nila di umano na empleyado. Sa ibang business po, ibang business po ito na diagnostic po na business po nila.
Ang mga suspect ay nasampahan na rin ng kasong murder. June fifteen nang barilin ng mga suspect ang biktimang si Director Mauricio Pulhin, ang Chief of Technical Staff ng House Committee on Ways and Means.